Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens! Welcome back again to my channel. New song of S B nineteen, Terry Zhong at Ian Asher na headline sa isang sikat na online newspaper na Daily Tribune. Tinagurian ito, binansagan na summer anthem ang uh, song na Moonlight. Kaya naman na ito ang articles na talaga namang proud na proud ang mga Pinoy sa naturang kanta na Moonlight dahil sikat na sikat ito at tinaguriang summer anthem ng buong Pilipinas. Inamin din ng boyband na S B nineteen na very inspiring makasama sina Ian Asher at Terry Zhong sa paggawa ng kanta tulad nitong Moonlight na sikat ngayon. Nakilala at na-meet pala nila si Ian Asher nung nag-tour concert ang S B nineteen sa Amerika. O di ba? Ngayon naman ay suki na ang Moonlight sa mga social media platform tulad na lamang ng TikTok na halos ginagamit araw-araw ng mga netizens at mga fans, eighteens, para sa paggawa ng video sa kanilang mga TikTok video. Si Bunso Justin De Dios ang naging director ng music video ng Moonlight. Ito ay na-release after ng kasikatan ng Gento. Next, ito ang Moonlight. Ito ang uh, napakagandang nangyayari sa mga song collaboration ngayon ng S B nineteen, ang Moonlight. Pero ito nga, ang sunod ay Ready with apl de Ap.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.